Okay, karon po ay August four, twenty twenty-four. Ang oras ay four twenty na ng hapon. Okay guys, uh, ito nakikita nyo guys, ito yung uh, mineral water. Okay guys, so ang gagawin natin guys, uh, magpakulo ako ng uh, init tubig. Oh, init tubig guys. Yan guys, init tubig. Pakulo ako ng init tubig guys. Yahoo! Buhos natin ng init. So dahil nga sira ang aking uh, blower, so ah, doon ako guys sa labas mag uh, magluto, oh, uh, magpakulo ng init tubig. Okay guys, sige, sandali lang guys ha. Kaya pa-plaster ko muna ang aking lutuanan. Sandali lang. Tapos guys, nakikita nyo yan guys. Ang tawag dyan ay luya at asin. So lalagyan natin yan ng luya at asin. Okay guys, sandali lang guys ha. Okay guys, ito na yung luya guys. Tinadtad ko na guys. So ilalagay natin ang luya dito sa sabaw. Yan. Mm, sarap niyan guys. Mm, yan. Okay. Okay. Ang sabaw. Ang sunod, ito asin guys. Yan, asin. Yes, sarap nito guys. Asin. Mm, yan, sabaw para lalo masarap guys. Oh, masarap yan ang asin. Okay guys. Tapos guys, uh, dalhin na natin doon sa labas kasi isalang na natin to doon sa apoy na nagsiga-siga yun guys. Oh, nagsiga-siga yung apoy. So salang na natin to. Dito tayo magpakulo guys. Yan guys, agay, napaso ako. Yan guys. Yan, tingnan mabuti yan guys. Yan, dyan ako magpakulo ng init tubig. Karton lang guys ang ating uh, um, isugnod. Yan, yan guys. Ay, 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 napakainit guys. Huh, napakainit. Ayusin natin tong ano kasi parang matatapon yata. Ay, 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 parang tabing yata guys. Tingnan nyo guys ha. Yan. Yan, tingnan mabuti. Yan guys. Naku, tabingi naman yan guys. Uh, sandali ha. Ah, ano ba ito? Mm. Ayusin natin mabuti guys kasi parang baka matapon guys eh. Mm. Ah, parang matapon. Sandali ha. Yan. Yan, medyo kumukulo na guys. Kumukulo na siya. Yan, kumukulo na siya. Eh, kumukulo na. Ang init kong tubig. Yan guys. Tara, kuha tayo. Yan guys, kumukulo na siya. Dandan. Dandan. Yan. Karton lang ating ano guys. Eh, so kaya wala tayong kahoy eh. Mahirap ang kahoy dito sa amin. Yan, ganyan lang. Panoorin yun guys hanggang matapos guys. Dahil matutuwa kayo yan dyan guys. Ha? Panoorin nyo mabuti.
Ayan guys, nakikita nyo na kumukulo na yung init tubig ko. Na may luya at may maraming asin yan guys. Sarap higupin yan. Naku po, ayan na. Ayan na, kumukulo na ng husto yan guys. Hmm, masarap higupin yan. Yan, kumukulo na. Wow, talaga naman. Ito ang, uy, guys, ay, umusok. Eh, guys, ano nangyari ito sa aking pan guys? Bakit nag-as, bakit umapoy ang aking sinalang na tubig? Tabunan ko na ito guys, delikado ito. Ay, naku po, naku po, ay, naku po, ay, naku po. Naapoy, ay, umapoy na. Ay, tanggalin natin ang ano. Ah, guys. Ano pa ko? Ito na eh, umuusok, umuusok. Ay, umuusok. Umuusok guys, ano nangyari? Umapoy ang tubig. Ay, guys. Ha. Ay, namatay na. Ano guys? Ay, umapoy ang aking ano. Ay, nakakatakot. Yan guys, salamat. Ay, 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 kumukulo guys, kumukulo. Kumukulo. Pumapasok, pumapasok. Ayan. Uh, salamat.